Good morning guys! Ayan, ngayon uuwi tayo ng Bulacan guys, sa uh, September one. Ayan, masama yung panahon. Hindi kasi ako nakauwi kahapon, kaya ngayon umuwi ako dahil may kailangan akong ihatid ng mga ano, nabili kong mga uh, pagkain. Ayan, so babalik din ako agad mamaya. Pagkatapos ko may drop si boss sa opisina ay, ayan, umalis na rin ako agad. So umalis ako sa opisina ng alas sais. Ngayon ay six forty-eight na. So forty-eight minutes na yung takbo natin. So nandito na tayo sa N L E X. Ayan, karating ko lang dito guys. Masama pa rin ang panahon, no? Umulan pero ano lang, medyo ambon lang. Hindi masyado malakas yung ulan. Ayan, so papasok na tayo. Anong laro mo kuya?
Ha?
Anong laro yan?
Roblox.
Roblox? Ano ka? Ba, dapat na-exercise ka oh. Exercise muna bago laro. Magluto tayo ng ulam dahil medyo gutom na, alas otso na oh. Luto tayo ng ulam. Ah, ang hina ng ilaw. Kakabit pala ako ng ilaw, may binibili akong mga ilaw. Sira na dito at saka dun sa labas. Ayan, ito yung ilaw panglabas, twenty watts. Ay, malakas to. Para dyan sa ano, labas. Ay, eleven watts to. Malakas to. Lagay ko to sa loob. Ito ay mga L E D na. Ay, sira na pala dito.
Dalawa yun, dalawa.
Oh, talagang mukha pa lang oh, sira na eh.
Ayun o. Wala.
Ah, natanggal naman ang bumbilya. Tinamaan ng bula. Pambihira naman.
Kailangan.
Pakasipti mo na itong mga ulam. Uh. Tapos dito, mayroong isda dito. Mga biscuit tayo dito. Cookies. Mayroong tabliya. Ito na banana cake. Oh, bumili ako ng banana cake. Iyan, banana cake. Sarap nito. Mm-hmm. Sarap ng tinola natin guys. Oh. At saka piritong uh, dalagang bukid. Ito na yung galunggong. Niluto ko lahat ng mga buntot at saka sinabawan ko yung mga ulo. Kain na tayo, mami. Kain na tayo. Kain na yung time.
Ito yung baon ko sa opisina. Dinala ko dito. Ito yung kakainin ko ngayon. Yun oh, ang ganda ng pagkaprito. Ganyan kapag ano, kapag sariwang isda. Ayan oh, sarap. Ayun guys, alas tres na. Kailangan natin bumalik ng Manila. Dahil naka-duty tayo ngayon, umuwi lang tayo saglit. So na hindi tayo matraffic sa Manila guys. Mayroon tayong kasalubong kaya tumabi muna tayo. Grabe guys, sobrang traffic na talaga dito sa lugar namin, sa Baliwag. Nandito nga kami sa probinsya eh. Tingnan nyo oh, grabe. Slow moving. Kanina pa ako dito. Sa N L E X good, hindi matraffic. Ayan. So sa EDSA lang tayo kakabahan nito. Sana ay maluwag din ang EDSA. Ayan, okay yung EDSA guys. Maluwag. Ayan oh. May kasabayan tayong train. Ayan, so makakarating tayo nito ng on time. So guys, kararating ko lang dito at saka nag-report na ako kay boss. Shoutout kay Boss Ricky. Ayan, so nasa meeting ko si boss. So baka gabihin kami ngayon. Ayan, mag seven o'clock na guys. Nandito pa rin kami sa office. Tamang tama dahil kanina ang sobrang traffic dyan sa labas. Ngayon wala na, maluwag na. So, di ko pa alam kung anong oras na lalabas si boss. Bahala na!